Ito guys yung aking puno ng sigarilyas. Ayan ang aking puno ng sigarilyas, paakyat doon sa gapangan. Yan. Dito maluwag yung kanyang mga dahon. At ayun na nga ay gumagapang na sila. Yan, gumagapang na sila. Yan. Balik tayo dito sa baba. Kung napapansin nyo guys, meron siyang ano dito. Meron siyang mga tumutubo na sanga. Yan. Tumutubo na sanga. Ito pa marami. Marami yan eh. Nakaraan tinanggalan ko na yan. Tumubo ulit. Tumubo ulit siya. Kaya ang gagawin ko ay tatanggalin ko ulit siya. Ito, tinanggal ko na. Tatanggalin ko rin to. Yan. Yan, pinagtatanggal ko na. Yan, pinagtatanggal ko na siya. Kasi ang purpose natin kung bakit natin tinanggal, eh, para yung sanga, eh, doon lang tayo magpapasanga sa ibabaw. Yan. Yung ibabaw na yun, dun, marami ng mga sanga doon. Doon tayo magpapasanga. So sa part na to, hindi tayo magpapasanga dito. Para yung nutrients na dapat ay nasa ibabaw mapunta, eh doon lang mapunta. Hindi na mapunta dito sa mga sanga na nandito. At saka para malinis tingnan, hindi siya basta-basta dadapuan ng mga insekto. Kasi nga malinis dito, puno na makikita, wala silang pagtataguan ng mga dahon. So yun ang purpose ko kung bakit ko tinanggal yung mga na tumubo na mga sanga. Ganon guys.